Hello guys, welcome to my vlog and then Merry Christmas everybody, everyone. So ito pala yung ganap guys. Mag-vacation kami ng 2 araw ng aking habibi. Papunta kami ng Tampin. Ito ay isang kampong dito sa Malaysia na pupuntahan namin. So right now, andito kami sa bus. Ayan. Ayan, walang tao. Kasi, ewan ko, first trip ba to? Parang first trip itong bus na sinasakyan namin ngayon. Kasi empty siya, empty. So ngayon, magkuan kami, bibiyahe kami ng mga 45 minutes siguro papuntang kuan naman destination. So ito yung ganap. Ayan, ganun. So ayan. Ito isang probinsya dito sa Malaysia. Ayan, probinsya. Ayan. Ayan, probinsya is real. Ba-vlog natin pagdating namin sa destination namin mamaya. Ba-vlog. So, ito yung train. Kaya train, no? Bus. Bus, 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 bus. Ayan. For how many years na hindi ko pagala ang aking habibi. So this time, gumagala kami dalawa. Ayan. So, see you later guys. Tingnan natin yung kaganapan namin pagdating namin sa aming destination. And see you around.
So, una na ito nato nag-video.
Tapos,
Kuan pa ito mas ila din license. Kay gali ang
eh, isang di mo kay isang di mo yung di mo
kay gali ang naglublog dito kuan sa baybay lisensya. Kaila sa dako na sa babayad.
Amo ba?
Ay bunti. Ay diri diri.
Eh, gusto ko dira ko
Tapos maglato na ko. Ah, padayon padayon.
Mm.
Padayon padayon.
Mm.
Dagan.
Gusto ko ginagawa eh.
Kasi
Ito nga to tagpilis nga sa
Gas Sir, nang duha.
Di lagi sila makabot no?
Yeah.
Ha?
Pero katong padulong sa PG ni ko nila. Hadlok eh.
Hadlok sila.
Ha? Nga di naman kay mo dagan. Eh, paglantaw nako sa unahan, kailangan ko ng duha. Duha man ilang.
Mm.
Kaya tapos open din ako ang kuan.
Oh.
Kaya,
Yan na-save ra silang duha. Kabuang.
asa pa dulong Eric? Ah, nangaon mi dito lagi, oh, gutom kayo.
Oh.
Murag gutom mo siya. Dala na kaon mo. Kaya na wala na kay check in.
Oh.
Check.
Swerte siya kay na-save sila that time.
Kailangan na
Sa Johor. Itong lugar na to guys, dito ako nagwo-work dati. So, probinsya siya actually. Kaya medyo maano yung sahod, maliit-liit konti. Compare mo sa city talaga ng Kuala Lumpur sa Malaysia. So,
Ang
oh. Oh.
Sa Pilipinas, isinggit pa nimo.
Oh, diri gyud ginaon gid sila bus sa kuan bus station, di ba?
Nasa station.
Diha jud mo. Dili mo ba mo no? Ay mo ba kay mo follow gid sila sa rules ang mga driver, di ba? Kay kung wala pa, ikuan. Uy, kay nindot jud ba ning lugar ay. Hindi na palit ko diya kuan. Wala na. Mo na kaumayan nila, no? Kaumayan, no? No, mo dai. Pispan na dai kaumayan.
This one.
Ah, murag pispan Muni Bangus Center. Tilapia, no? Waterfront. Sa Rembau, Rembau. Kota. Sa Rembau, Renang. Sungai Rembau. Ayan, medyo malapit na kami konti, guys.
Wala to.
Ayan, welcome back, guys. Ayan, paparating na kami. Ilang minuto na lang. Paparating na kami sa aming destination. So, ayan. Malapit na. Ayan na yung susundo namin. Ayan, dito nag-school ang anak ni Ate
Di.
Fe. Sa kuan ba sa high school.
Kabalo to siya ng Manila.
Ah, wala na ko pabaw. Di mo guni siya maging kuan po doon kay layo na sa Ate Fe. College graduate din siya. Lahi na siya. Yan, malapit na kami. Ayan, dito ako dati nagwo-work. Eto, maano lang tong probinsya na to, eh, maliit lang. So, okay naman kasi ano, kahit may maliit lang siya, enjoy naman dito kasi ano, peaceful. Ganun. So, ayan, malapit na tayo. Ilang minuto na lang at tayo bababa na. Ayan, school. School yan siya dyan. May mga Pinay din dito, pero hindi masyado marami. Konti lang naman. Ayan.